Yun o mga katropa. Tinama na naman po ni Master Dennis Dipasupil. Dalag po. Yung sumirko lang siya tapos pinahabulan ng putok. Nakana. Nakana ni Sir Dennis Dipasupil, AKA Canadian Hunter mga katropa. Pero parang bumaon daw yung bala. Yan o. Yung kinikidkid na niya eh, parang bumigat. Ano, katropang Dennis? Bumaon ba? Ah, ano daw po yan? Parang may kahoy na sumabit.
Oh shit, not good.
Mabigat daw eh. Dito, pinipilit po niyang hinihila. I-zoom po natin mga idol para makita po ninyo yung dalag na tinamaan niya. Yan oh. Yan po yung dalag na tinama po ni Sir Dennis Dipasupil. Yung sumirko lang na dalag. <laughs> Tapos nasa pulpa, idol.
Amazing!
Ang galing talaga ni Sir Dennis Dipasupil. Bilib ako sa kanya, idol. Hindi niya talaga baril ang ginamit niya, pero nakabisa niya kaagad, oh. Ay, ito, isusumpa natin mga idol, oh. Ayan po yung dalag. Pero di niya maiangat. Mabigat daw po. Ah, ayun. May plywood pala. May kahoy. Tumama na yung dalag tapos may kahoy pa mga idol. Tanda po ba niyo yung dalag na luha yung mata? Ayan po, ito po ipapakita ko. Yan po yung dalag. Siya po yung nakatama dyan. Si Sir Dennis Dipasupil, si Tropa. Ayan oh. Ayan po yung dalag na pinakita ko. Hirap, kaya pala hirap siya dahil malaki yung mata. <laughs> Pero ang gagawin ko na lamang po siguro dito, ano, baback upan ko na lang po muna. Puputukan ko po uli para makuha po namin yan. Eh, siyempre, para po makuha ko yan, eh, bibitawan ko muna <laughs> yung aking cellphone. Wala kasi kung ano eh, cellphone holder, yung chest po ba. Para makuha po namin to, baback upan ko na. Sayang naman eh, baka makawala pa tong dalag na luwa mata. Yung tinatawag po naming dalag na kabural. <laughs> Mga idol, ano? O, so, papatayin ko muna to, ika-cut ko muna para maback upan ko po yung dalag. Sayang naman, baka hindi pa po namin makuha. O yung di pa po nakapollow dyan, mga idol, follow na po, si Katropa.